Lumabas pala kami kagabi, mga kapanay, para magpa-picture para sa visa namin sa Dubai. At inaayos-ayos niya nga yung ulo ni Usman para idiretso yung tingin. Huwag niyo nang pansinin, mga kapanay, yung paligid ba, yung mga dingding na <laughs> sira-sira ba. Tapos ayan nga si Abu, iniupo niya na si Mariam. At tuwang-tuwa nga si Mariam dyan, no? Kasi sabi niya sa akin bago kami pumunta, "Mama, huwag kong tatanggalin yung hikaw ko, ano?" Kasi kung naaalala niyo, nung nagpunta kami sa Islamabad para sa passport ni Mariam, di ba tinatanggal yung hikaw? Nahirapan kami tanggalin hikaw ni Mariam kasi nga ilang taon nang hindi nahuhubad, parang humigpit na ng todo, kaya nahirapan kami. Kaya ang sabi niya sa akin, "Mama, wag natin tanggalin." Ano sabi ko naman, "Oo, hindi natin tatanggalin." Sabi ko, picture lang. Kaya masayang masaya siya. Tapos ayan, habang hinihintay namin picture namin, ay ayan, nag-video-video muna ako dito sa loob at ang mga bata naman ay ayan, utod talaga ng kukulit. At tingnan niyo naman si Usman, abay gusto palang matulog, eh bakit sumama pa? Abay mga anak ko, hindi mapakali sa upuan yan. Akala mo mga bulate, utod talaga ng mga kukulit ang anak ko. Ewan ko ba kung bakit nagkaganyan. Hindi naman ganyan dati mga <laughs> yan eh. Simula nung napunta rito sa Pakistan ay naging ganyan. Akala mo mga may bulate pagka nalabas ng bahay. Binabayaran na nga ni Abu yung picture namin. Tapos isesend na lang sa asawa ko yung picture pagkatapos. Pero nagpagawa pa rin ako ng 1x1 saka 2x2. At alam nyo ba, alhamdulillah, isang gabi lang approve na yung visa namin ng mga anak ko. Kaya may visa na kami papuntang Dubai. At next month nga ay pupunta na kami Dubai. At mga bandang January o February ay pupunta naman kami ng Pilipinas para magbakasyon. At pagkatapos nga namin magpa-picture ay sabi ko sa biyanan ko ay bumili muna kami ng prutas. Ayan, may mga tinda silang mansanas na pula, green, bayabas, pomegranate o granada kung tawagin sa atin. Tapos, uso na rin ang orange ngayon, mga kapanay. Ayan, oh, uso na ang orange. Meron din silang suha. At syempre, ang paborito ko, ang kamag-anak ng dalanghita. Pero kulay yellow na sila. O siguro matagal na, kaya nagkulay yellow na. Nakauwi na pala kami ng bahay. At ayan, ipakita ko sa inyo ang picture namin mag-iina. Ang presyo pala niyan ay 750 rupees o mga 140 pesos sa Pinas. Bali, taga-apat na copy pala yan. Apat na 1x1, apat na 2x2. Sobrang excited na nga ang mga bata. Lagi sa akin tinatanong, "Mama, kailan tayo pupunta? Kailan tayo pupunta?" Sabi ko, mga 30 tulog na lang. Sabi ko, pupunta na tayo sa Dubai. Tapos binibilang. Sabi ni Mariam, <laughs> pagkatapos ng 10 tulog, 20 na lang. Tapos, pagkatapos ulit ng 10, 10 na lang. Ano, Mama? <laughs> Sabi sa akin. Tapos, ayan pala yung mga binili ko. Saging, tapos ubas, syempre. At hindi mawawala ang aking masarap na bayabas. Ayan, pinili ko talaga yung malulutong. Sila dito, ang hilig nila, yung malalambot na, yung masarap na lang yung pagkain niluluto, di ba? Tapos ayan, orange, saka apple ang binili ko, green na apple. Ngayon, konti-konti pa lang yung tinda na orange. Pero next month, makikita nyo, sobrang daming orange sa kalsada. Halos orange ang tinda dito.